Magandang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa police station ng Obando, Bulacan na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing lingkod ng ating hepe po dito sa kapulisan ng Obando, Bulacan na si iginagalang Police Major Mark Anthony Tiongson. Hepe, kumusta na po ba kayo?
Maayos naman po, ma'am, ang kalagayan.
Okay. So, and Hepe, kumusta na po ba sa ngayon ang ating pong police station o sa ating dito sa Obando, Bulacan?
Ngayon po, maayos po ang implementasyon ng mga batas dito sa bayan ng Obando. Ang mga tao po rito ay nakikioperate po sa ating mga kapulisan, kaya nananatili po ang katahimikan sa aming bayan.
Okay. So, Hepe, maitanong ko lang po, kumusta po ba ang ating mga activity o mga programa dito sa ating police station sa bayan ng Obando, Bulacan?
Maayos naman po ang mga programa namin dito. Ngayon pong araw na ito, February 14, ay nag-conduct po kami ng pamimigay ng mga bulaklak na gawa ng ating mga preso sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Obando. At pagdating naman po sa implementasyon ng ating mga program tulad ng Kasimbayanan, tuloy-tuloy po ito sa lahat ng barangay ng Obando, Bulacan. Tinuturuan po namin sila ng mga moral recovery program at ang aming mga WCPD rin po ay nagtuturo po ng Be Careful upang maturuan po ang ating mga kababayan upang makaiwas po sa krimen tulad ng rape at paglabag sa batas sa kabataan po.
Okay. So itong year of 2024, Hepe, ano na po ba ang ating mga nagiging accomplishment o the big accomplishment po?
Ang accomplishment po natin, may mga huli po tayo sa illegal drugs. Atin po silang naipakulong at nasampahan ng mga kaso ng regarding sa RA 9165. At meron din po tayong huli po sa warrant of arrest. Patuloy po ang aming mga sinasagawang operasyon, iba't ibang operasyon, pati po sa pagmamayari ng illegal na baril, ang Oplan Katok po natin ay patuloy po namin ginagawa. At meron po rin po kami mga binavalidate na mga personality na nagpo-possess po ng ipinagbabawal na baril na wala po silang lisensya. At kung ito po aming mapatunayan, ay amin po silang sasampahan ng search warrant.
Okay. So, and Hepe, ano na lang po, mensahe na lang po sa ating mga kababayan dito po sa bayan ng Obando o panawagan sa ating mga kababayan po.
Kami po ay nananawagan sa aming mga kababayan na magpatuloy po tayo magtiwala sa ating mga kapulisan at tayo po ay makisama sa ating mga kapulisan sa ating pagpapatupad ng mga umiiral na batas sa ating bansa at sa ating bayan. Nang sa gayon po ay manatili po ang katahimikan at pagpatuloy po ang pag-unlad ng ating mahal na bayan ng Obando.
Okay. So, mensahe na lang po, Hepe, lalo po itong araw na to ay araw ng mga puso.
Sa lahat po ng mga Aming mga kababayan na nasa labas, kami nga po ay nagpapamigay ng mga bulaklak at kung madadaan po kayo sa aming, malapit sa aming station, ay kayo po ay makakatanggap ng aming bulaklak. Kabilang na rin si Madam sa aming nabigyan.
Salamat po.
At patuloy po kayong magtiwala sa amin dahil gagawin po namin ang lahat para po sa ikatatahimik ng ating bayan.
Okay, yan po ang mensahe ng ating butihing lingkod dito po sa police station ng Obando, Bulacan na kung saan ay kapayapaan, respeto, pagmamahal sa kapwa, mga kaparehas. Okay po, magandang araw po mga kaparehas. Ating po napanayam ngayon ang butihing lingkod, hepe ng ating kapulisan dito po sa bayan ng Obando, si Police Major Mark Anthony Tiongson. Magandang araw po mga kaparehas. Ingat-ingat po tayo palagi. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, hepe, and your family. God bless us all.